Good morning! Good morning, good morning guys. Yan ang ating dagat ngayon ay kulay chocolate. Kakulay ng kapatid ni Jessa. Yan, medyo ang lakas ng alon ngayon dito. Malakas na yan. <laughs> Malakas na dito yan, yung alon na yan. Ang mga Ninong Lando ay nandito. Yan. Ninong Lando ay, at saka PJ, at saka Kevin ay naggagawa ng bubungan itong aming tatambayan. Ito yung bahay po nina Kevin at PJ. Yan. Eh, butas-butas na. Pag naulan, hindi po kami makatambay. Kaya lalagyan nila ng plastic. Yan, plastic. Yan, makikita nyo po, napakasipag po ng Ninong Lando. Ang bait pa po niyan. Nagpapamakaw, namamakaw, pwede po kayo mamakaw dyan ng tutulingan. Yan, Ninong Lando.
Talaga?
<laughs> Si PJ. <laughs> Si Kevin.
Si talaga.
Okay. Ano, matatambay na kami. Pag naulan kasi hindi kami makalabas dito. Nandun lang kami lahat sa loob. Para makaranas ng tuyo ere.
Ano ba itong sapin ninyo may kawil?
Ayun, may kawil daw. Ano yan, ay?
Oo.
May kawil.
Oo.
Ay, ang Ninong Lando may ano niyan.
Guys, hindi kayo nakakawil.
Babaklasin na yan, Nong.
Oo, lahat.
Aba, yung kanina.
Ah, ibig sabihin, gagawin nyo.
Yes, baby.
Oh. Akala ko tatanggalin nyo lang yung ano eh, yung sako eh. Papalitan pala ng kahoy.
Lahat, pati ikaw papalitan.
Dumali. Ayan, nandiyan po yung si Kagawad. Kagawad Hotel. <laughs> Ayan, oh. Oh.
Japorm siya, Japorm.
Yan, si Kagawad Hotel. Hotel! Good morning.
Good morning.
Yun. Ayan, mukhang gagawa ng, lalagyan po natin yan ng second floor.
Sabi pa kayo doon ng isa.
No.
Na plastic.
May kami ginagawa, ano pa magsasabi?
Mamaya, pag nailagay niyo.
Bali, ako po ang naatasang mag-engineer. Nagawan ko na po ng blueprint yan. Kung paano gagawin forma niyan.
Bakit may ulahipan pa?
May tatlong bibi. Ay, hindi pala kay tatlo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. May siyam na bibi akong nakita. <laughs> Huy, anong ginagawa mo dyan? Ako na aakyat. Baka madulas ka. Uy, ako na. Kukunin namin yung ano, yung plastic. Gawa ng gagawing trapal para doon sa ginagawa nila. May nakita kami dito ng plastic. Yan, baka malaglag ka, ako na. Ayan, kukunin namin. Plastic. Wait lang. Medyo... Uy, ang lambot! Uy!
Dulas yan.
Dulas! Putik! Putik na yan. Magyayapak ako.
Hindi makababa.
Mamaya, paalalay ka lang. Bababa kita. Kukunin ko yung plastic.
Eskadi.
Kunin ko yung tsinelas. Kailangan dito gumana ang ating pagiging climbers. Kailangan gumana ang ating pagiging climbers. Pero paano natin mapapagana ating pagiging climbers? Walang makapitan. Okay. Hoop! Yeah! Ano na itong pwesto kong ito? Mamalaglag. Dito, tumungtong ka para makataas ka doon. Dali.
Madulas na.
Malaglag ka. Bababa ka na ba? Oh. Paano natin maakyat? Kailangan natin ng kahoy.
Hindi.
Kailangan natin ng tungtungan.
Hindi na kailangan yan.
Panungkit.
Doon ako dadaan.
Saan? Walang Diyo kami, daan pala dyan. Kaya kailangan ko bakuha namin yun. Ang hirap, walang hawakan. Madulas. Hindi mahawakan to. Kukunin namin yung plastic na yon. Gagawin namin trapal. Kaso walang masyadong mataas eh. Ang hirap eh. Oh! Dito ka na lang. Ako na lang. GoPro, stop recording. Yan, walang tagahawak ng GoPro. Nilagay ko na dyan. Tingnan natin kung kaya natin. Teka muna. May cellphone pa pala ako. Okay. Climbers. Yoy. Baka may ahas pa dito.
O, paano ba to? Hindi kaya. Nope. Hindi kaya. Hindi makakataas dito. Hindi gagana. Hoy! Paano ka nakatak? Paano ka nakaakyat dyan? Dahan-dahan ka lang ha. Ah, hindi na ako aakyat. Nakuha na ng bata. Nakuha na ng bata. Amin na. Dito ka, dito, dito. Para sa long.
Sa dulo, si Tas.
Meron pa ba? Yun. Okay. Hindi ako makataas. Walang hawakan. Ah. Putik. Wasak-wasak din naman to. Mapapakinabangan pa ba natin to? Oh. Wasak-wasak din. Pero ipapatong na lang din. Kahit papano, may konting lilom sa tubig. Okay, bagsak mo! JB, wag na daw! JB! Okay. Ito yung bangka ni na PJ, tinaas namin at saka yung Cobra ni Kamedal. Shout out Kamedal, Boss Lelitz. Uy, nagiba na agad nila. Ang bilis. Nagiba na agad.
Bababa ito.
Oh. Wala dyan. Para ka nasa dagat pa rin kung makakapit ah. Walang pako, kaya tali na lang. <laughs> Wala ba kayong pako?
Pako si Hero, wala.
Yeah, pwede yan. Pwede na yan.
Para pag ano, wala naman pagtatalian eh.
Oo nga.
Wala naman ano to. Tatali, ha?
Walang papakuan.
Diyan sa haligi. Saan? Diyan sa inuupuan mo.
Ayan, hawak mo, yung inuupuan mo.
Dini?
Oo. Para talian lang.
No, kumabutas pa.
Wala na yan. Nasa baba na yan. Dito na yan.
Oh, alright. So, ayan na, tanggal na yung lumang bubong. Papalitan na nila. Hindi pa pala, sinukat lang pala. Sinukat lang, ayan. Yan ang ipapalit. Ayan ang ipapalit para kami hindi nababasa sa ilalim. Alright, ito naman po at nagpuputol po sila ng mga kawayan na pang poste. Tudun, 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 tudun. Huli kayo! <laughs> Ginagawa niyo dyan. <laughs>
Kwarta.
Oh, kwarta. Uy, may kwarta dyan. Sige pa, baka makarami ka, baka may dollar. Nakakwarta ka. Totoo ba yan? Ba't kinakalawang?
Ito, yan. Oh.
Ang tagal na niyan dyan ah.
Ito. Kwartang linaw.
Kwartang malinaw. <laughs> May nakabaon siguro dyan kayamanan.
Baka meron pa dito si ano.
Nakakita ka ng bariya eh.
Barita doon eh, PJ.
Yamashita.
Yamashita.
Yung mga barita.
Yun. Madami. Kaso, pinaalam po namin yan doon sa ano, doon sa construction site. Kaso butas-butas din. Patong-patungin na lang, no. Pagpapatong-patungin na lang. Yan yung gagawin nilang trapal. Alright yan, kaysa sa wala. Okay. Papapakinabangan pa ba? Iniwan namin yung iba, wasak-wasak na. Hindi rin mapapakinabangan. Linisin ko to sa dagat. Mamaya pag sinukat na nila, lilinisin ko. Yung asong yan, baka nangangagat.
Meron nga pala.
Yan ang panahon natin ngayon dito. Sa Mindoro, sa Lubang. Medyo maalon. Maalon dito yan. May hangin, malakas. Ay, malakas ang hangin. Kaya hindi kami makalaot. Lakas ng hangin. Tapos ang labo ng tubig. Gawa ng bagyo. May parating na bagyo.
Ingat po tayo lahat sa bagyo. Ingat po tayo lahat. Mangunguha ko ng graba. Manghiram muna tayo dito ng pala. Chu! Chu, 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 chu. Manghiram tayo dito ng pala. Perang pala! Tatanggalin ko yung mga putik doon. Yan, dito kami naghuhulog ng... Yun, thank you! Dito kami naghuhulog ng aming piso. Wi-Fi. Okay, tatanggalin natin ang putik doon. Para suwabe. Ayun na tayo ng pala. GoPro, stop recording. Lalagyan ko to ng graba. Tatanggalin ko muna yung putik. Para ano? Yan ang mga putik ko. Ano itong tapon to? Tapon natin yung putik. Dito ang putik.
Mamaya na maghahakot ng graba pag katapos kayo dyan.
Ay, ayun o, mababa pa, malinis.
Oo. May ginagawa pa dyan.
Ayun ba to? Lagyan natin yung putik.
Baka doon lamang.
Ha?
Ganun din, pag una, ganyan. Putik din na galing sa bundok.
Hindi, yung konti lang.
Yun, nalaglag na ang kwan mo.
Hoy! Nalaglag yung <laughs> GoPro. Yan, tatanggalin natin yan. Yan, nakakita ko ng grabe eh. Kaya putik doon. Sabi ko, lagyan ko ng graba. Okay. Lalagay tayo ng graba. Diyan ka. Diyan ka. Diyan ka.
Ha? Nang ano ba? Oh.
Amin na yan, Nay.
Sinabi ang pinag-ibon. Ano ba tinabay? Wait, pre. Ah, akala ko yun.
Amin na yung timba, Nay. Lalagyan niyo din ba yan?
Oo.
Amin na. Ako magbubuhat niyan. Mabigat yan.
Hindi. Dapat pala ito mawalisan muna para hindi matuloy.
Ano?
Pagbalik ko kukunin ko.
Lalagay mo.
Bubuhatin to. Mabigat ako magbubuhat niyan. Parang timba. Talagang buhat.
Mamaya pagkatapos.
Sabi mo ito nga. Kaya rin eh.
Hindi. Sana
Ah, daming graba. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording.
Mama magpapala.
Uy, nagkakayas.
Dito na ba ulam?
Ha?
Nagkakayas.
Dito na ulam?
Tapos kami naman ng nanay
Kaya na tayo mo.
Kakain na muna?
ay nilagyan namin to ng graba.
Ha?
Wala nang power sa Maruko.
Walang power. Ayan o, nilagyan ko ng graba yan. O, kita mo nyo ha. Hanggang dun yan, sa paanan ng bundok.
Grabe ka naman.
Ang ninong ay nandito. Nong, lumaot ka na nga. Hindi mo lang mabakaw eh.
Anyen!
<laughs> Ginagawa nila yung bubong nito para makatambay kami. Ayan pa rin oh.
Tara, kaya pinili siya ano.
Oh.
Tama na yan!
Oh.
Babahain lang din yan!
<laughs> Dumali. <laughs>
Pupurman ng batang yun.
Yun, matatapos ko na rin po ere. <laughs> Naghahakot po kami doon. Ayun, nagtutulong-tulong po kami. Yan si PJ po nagpapala doon, iabot kay Kevin. Tapos iabot po sa akin, iabot ko naman sa ninong. Yan o. Ayan, mga nalagyan ko na po ito. Yan o. Uy, ang ganda no. Ito nyo. Doon pa. Nalagyan ko pa doon.
Nagkasikat ngayon sa huli.
No, kayo nga mo nang bumuhat niyang isa. Para ano. Ninong Lando. Tapos ito ako, yung pinakamalaking timba. Yung pinakamabigat ng aking gawa. May edad na yon, may rayuma yon, ano yun. Okay. Ano, kayo magbuhos na rin ha. Ano? GoPro, stop recording. Alright. Nakatapos na kami dito maghakot ng graba. Tapos ito nagawa na ng mga ninong ni Kevin at saka ni PJ yung bubong. Pero ano eh, pag umuulan siya, naiipon pa rin yung tubig. Mapapa! Oo. Mapapa ang gawa eh, ninong. Pero hindi kagaya dati na masukal tingnan. Tingnan nyo naman yung papag namin ngayon. Ay, sarap naman naman po niyan oh. Eh, napakalinis ngayon dito oh.
Buhat yun!
Alin, ayon. Buhat daw. Hindi pa pala tapos. Oh, humirit pa. Oh.
Tigil ng tubig dito.
Last na yan. Last na to. Oh! Oh! Ayos na yan, oh. Maluwa na. Dati nagpuputik dito. Ngayon hindi na kasi graba, buhangin, yan. Nalagyan na namin. Tsaka ang linis na. Ang ganda ng tingnan dito. Yun. Susunod, bibila natin ng trapal to para okay yung bubong. <clears throat> Hindi, walang tulo. O kaya ng ano, kasi ang daming butas, siguro mga electrical tape. Tagpian na lang.
Ano, welding machine, weldingan.
Ano yan, bakal? Kita nyo, walang tulo, di ba? Hindi tumutulo, oh.
Tayo, ang galing.
Walang ulan eh. <laughs>
<laughs>
Eh, pag umulan, naiipon yung tubig, mapapa. <laughs>
Mission accomplished tayo ngayon.
Okay.
Mission accomplished.
Ayan.
Okay, mga kakonsi. Hanggang dito na lang itong vlog na ito. Yan, supportahan niyo po sana yung mga vlog namin at para dito namin ilalaan yung aming kikitain dito sa pag-vlog.
Oh. Oh, yan.
Okay, bye-bye. Thank you. Ay, Boss Kamedal, love you.
Yun, boss. Shout out, boss. Salamat po sa inyo lahat. Panoodin niyo po lagi ang aming mga vlog. Huwag niyo po skip ang harang ng akin sa Ninong Lando lang po. Bye, guys.